Hello guys! Magandang araw sa lahat. Ito, cooking time na naman. Magluluto tayo ng simpleng recipe. Ito yung alam nyo kung ano ito. Yung mga pinaka-paborito natin sa lahat. Katulad kong nagluluto ng mga ganito. Tingnan nyo ito guys. Masarap ito. Ito yung kamatis. Ayan. Ang kamatis ay mayaman sa lycopene. Maraming bitamina. Ngayon ay maraming kamatis ngayon sa probinsya natin dahil dito nanggagaling yung mga kamatis. Yan, at masisipag kasi ang mga Ilocano. Ayan. So, ganito lang ang simpleng luto ko ngayon. So, ayan. Ayan guys. At masarap na luto. Pinakamadaling luto. Kailangan natin, ayan, ito mga kailangan ko. Ayan siya, guys, kamatis. Hiwain siya ng ganyan lang. Slice lang siya. Ito siya. Ito yung pinakapaborito ko. Bata pa lang ako, nag-uulam na ako ng ganito. Simpleng ulam para sa lahat. Lalo sa akin, sa atin na taga-probinsya. Ayan. Kamatis ay mura ngayon na nagkakahalaga lang siya ng 25 pesos a kilo. Ito siya. Maswerte nga tayo dahil nakatira tayo ngayon sa probinsya at maraming gulay. Maraming kamatis. Ayan. Ganito lang guys. Ang simpleng ulam natin for today. Ayan. Hulaan nyo kung ano itong lulutuin ko. Pinakasimple. Ito yung sibuyas. Sibuyas ng Ilocos. Ayan. Actually, tinanggal ko siya na, tinanggal ko yung dahon niya. Ito guys. Ito yung inuulam ko parati. Ayan. Ayan. Ganito siya. Hiwain ng ganito. Ganito mag-prepare ng ulam natin. Ayan guys. Ayan. Karamihan sa atin ay katulad ng mga nanay na katulad ko rin, na naghahanda ngayon ng pagkain. Dahil hindi naman masarap yung ulam na magluto ka ng maaga, no? Wala naman tayong pupuntahan today, so madali lang magluto. Siya. Ayan. Masarap ito. Talagang Ako nga sa ibang bansa, ginigisa ko lang yung kamatis na wala nang ano, sahog na kung ano-ano. Gisa ko lang siya ng mantika at sibuyas, tama na sa akin. Ayan guys, ganyan lang ayan. Ganyan siya. Ayan. Ngayon, idagdag natin sa, ayan siya. Ayan. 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 Masarap ito guys. At tingnan nyo siya. Pinakasimpleng luto na gagawin ko ngayon. Ito na. Mag-umpisa na tayo. Ayan guys. At ibabalik ko yung camera dito sa ano natin. Yan. Ayan siya guys. Magluluto tayo ng, nagtataka kayo siguro kung bakit may aluminum dito. Para hindi tumalsik yung mantika dyan. Mahirap kasi kung tumalsik. Ayan. So guys. Ayan. Ayan, ganyan siya. Kailangan ng low fire. Ayan. Lalagyan ko siya ng mantika. Konti lang. Ayan. Ayan guys. Ayan. Magluluto tayo ngayon. Ayan. Okay na yan. Maglalagay natin ng sibuyas. Ayan na guys. Sibuyas na. Ayan na yung sibuyas. Ilagay ko na yung sibuyas. Sibuyas na. Ayan na. Then, ito na yung kamatis. Ayan na yung kamatis. Ayan. Kailangan natin lutuin yung kamatis. Ayan.
Ayan. So, dahil wala pang ano ng ano, lagyan na natin ng everyday magic sarap. Ayan. So, lalagyan natin ng kaunting asin. Ayan siya. Ayan. So, hintayin natin maluto itong kamatis. Ayan, sarap na. Kailangan natin madurog yung kamatis para ayan siya. Hanggang matunaw yung kamatis niya. Madali lang yan guys. Yan. Ganito siya. Mayaman ito sa lycopene. Alam nyo ba? Ang kamatis ay marami siyang ibibigay na bitamina sa katawan natin. Ayan. Parating ina-advise ng mga doktor nang kumain ka ng kamatis araw-araw. Ayan. Lalo na yung may sakit, may mga prostate, mga lalaki. Ayan. Kasi kung wala akong ginagawa, nagbabasa ako ng mga benepisyo ng mga gulay, mga preskong gulay, ayan. Para sa ganun ay meron tayong kaalaman na i-share natin sa mga kapatid natin. Ayan. Ayan. Yung mga hindi pa nakakaalam, yung walang time magbasa. Ito na yung tamang recipe para sa atin. Simpleng ulam lang. Alam ko na maraming busy sa atin lahat at wala silang time magluto sa mga maraming proseso sa pagluto. Ito yun na guys. Ito yung pinakamayaman at pinakamagandang recipe for today. Simpleng ulam. Ayan. Ito siya guys. Ayan. The Master. Master Sardines. Ayan siya. Ligo. Sardinas ng Pilipinas. Ayan guys. Ito yung pinakamasarap. Siya. Siya. Ayan. Ayan guys. Oh. Ayan. Ayan. Kaway-kaway dyan sa mga nanay na nagluluto ng katulad kong sardinas. Ayan. Masarap na ulam. Ayan. Ayan na, kumpleto na. May lycopene ka na. May omega-3 ka na. Puno ng bitamina sa katawan natin. And guys, ito lang may share ko sa inyo for today. Salamat sa lahat. Salamat sa panonood nyo sa mga videos ko. Ayan. Lutong Ilocana. Ayan siya. Simpleng luto mga nanay. Tips for today. Ayan.
Thank you.